Alright, for today's video mga kasabwat, kamusta kayo? <laughs> Kaya meron naman tayong tatrabahuhin dito sa ating TMX 125 Alpha. Pinabaklas ko yung gulong ngayon guys kasi bumalik na naman yung kanyang sakit. <laughs> Ang sakit na ito guys, after natin makipagbaldagan sa mga lubak nung nakaraan, umuwi ako ng Bicol. Pagbalik ko dito ng Maynila, mga ilang araw lang, ayan. <laughs> Nangyari, bumalik yung sakit niya, yung kumakalog na naman yung kanyang ano, yung tpost. Pero hindi na bago sa akin to. Kasi nangyayari talaga to minsan kapag galing akong Bicol tapos babalik dito. Kapag ka napadali sa matitinding lubak, na ano talaga yan, na luwag yung pinakang ano niya, yung pinakang lock niya dun sa ibabaw. So dati hindi yan lumuluwag nung maayos pa yung bearing niya, yung stock bearing. Since napalitan na nga yung ano niya, yung ball bearing niya, nang mumurahin lang kasi nung time na nasiraan ako niyan, wala tayong mabilhan nun na genuine. Kaya ang pinalit ko dyan, yung aftermarket lang na mumurahin. So simula nung yun ang pinalit ko, ayan, minsan talaga na ano ko yan, na i-experience ko yan. Kaya ganyan ang ginagawa ko, binabaklas ko yung ano, yung gulong, tapos hihigpitan ko yung ano, yung pinakang lock niya dun sa taas. Ayan, sinisinsil ko na nga dyan <laughs> para mahigpitan ng maayos. So syempre, kaya binababa ko yung gulong guys. Yung iba kasi hindi na binababa yung gulong. Pero ako binababa ko talaga yun para maituno ng maayos. Kasi minsan kapag ka nakakabit yung gulong tapos hinigpitan mo yan, since mayroong bigat yung gulong, hindi mo makukuha yung tamang ano, hindi makuha yung tamang play nung handlebar nung tpost. Minsan nasusobrahan sa higpit, ang pangit ng ano, ng play, matigas pag nasobrahan sa higpit. So mas magandang binabaklas yung gulong para mismong matatansya mo yung pinakang ano niya, yung pinakang smooth na pagliko. Maitono mo ng maayos kumbaga. So ganyan talaga guys kapag minsan yung ating mga binibiling crown ay yung ano, yung mga lowering crown ay hindi fit, hindi sobrang fit sa ating ano, sa ating mga tpost diyan sa ano, diyan sa ano na yan pinaglalagyan. Kasi yung stock niya fit na fit diyan. Kapag tumukod yung pinakang ilalim niya dun sa lock, talagang hindi talaga yan aalog. Since itong mga aftermarket na to, hindi siya ganun ka-fit. Minsan hindi siya masyadong tukod dun sa ano, dun sa ilalim. Ngayon pag kumaldag ng kumaldag dun sa ano, sa mga lubak, sa malalalim na lubak, yung mamamalayan mo, mga ilang ano lang, may mararamdaman kang lumalagutok, maalog-alog, mga ganun. Pero hindi basag ang bearing yan guys. Hindi naman basag yung bearing yan, talagang lumuluwag lang yan. Pero kapag naramdaman nyo na na ganyan, huwag nyo na hayaan na lumala, lumuwag ng sobra kasi baka magkaroon ng tama yung pinakang tpost nyo.
Or lalong mabasag yung pinakang, ay maano, maglaglaga yung pinakang bearing nyo. Pero since ano naman yan, hindi naman yan kagaya ng bearing na stock. Yung bearing kasi na stock guys, talagang punong-puno ng bearing yan. Walang crown. Kaya yun, kapag kahit higpitan mo na sobra, hindi man lang siya ano, smooth na smooth pa rin yung galawan ng ano, ng tpost. Ito kasi guys, may crown na yung naipalit yan. Kaya kahit anong ano mo, hindi talaga tulad ng dati. Well, ganun talaga, expect natin kasi mumurahan nga lang. Pero may plano ako na papalitan ko ulit yan ng ano, ng genuine pagka nagkaroon tayo ng ano, <laughs> ng budget. <laughs> Medyo ano kasi yun eh, ma-price kasi yung ano na yun, yung genuine na ball race. Pero papalitan ko yan para may balik sa sobrang smooth na ano ng at ng pagmama ano ng ano ng galawan ng manibela. Kasi mahirap pagka hindi maano, maganda yung play. Pangit ng kabig. <laughs> So ayun, ganyan lang. So sa mga nakaka-experience dyan guys, share nyo naman dyan sa comment yung ano nyo, na-experience nyo sa mga lowering crown nyo na ginagamit. Kung na-experience naman namin sa na ganyan, after nyo maikaldag sa mga <laughs> so baka may mararamdaman na kayong lago-lagutok. Diba? Yan kasi nangyayari talaga sa akin yan. Kung mapanood yung video ko dati, kung mapanood yung mga video ko na inabot ako sa daan na ano niyan, kakapalit lang ay nagluwag na. So minsan hindi kasi madali ng mekaniko yung tamang ano niya, yung tamang tono na ito, tinutono din kasi yan. So since ako yung gumagamit, alam ko, ramdam ko yung tamang tono ng ano, ng manubela niyan. Kaya ayan, pagka nangyayari, ako na lang nagbabaklas. Since kahit di tayo mekaniko, <laughs> tayo naman yung user, tayo nakakaalam ng ano niyan. Tayo nakakaalam ng tamang play kasi ramdam natin yan eh. So ganyan lang guys, pagka lalo na yung mga naka-lowering crown dyan na minsan maramdaman nyo na parang nabasag yung ano, nagluluwag-luwag. Doon lang yan sa ano, sa higpitan. Kailangan nyo lang maitono, mahigpitan ng maayos. Yung katamtamang higpit lang. Hindi sobrang higpit kasi pagka nasobrahan nyo naman sa higpit dyan, hindi nyo makakabig yung manibela niyan. So tatansyahin nyo lang din, itotono nyo kumbaga. Tapos saka nyo higpitan yung malaking nut doon sa ibabaw, yung 30 mm na nut. Sa pag, yun yung hihigpitan nyo ng todo. Pero yung lock na dito sa may bearing, huwag nyo masyadong hihigpitan yan. Kasi pag nasobrahan sa higpit yan, ang hirap niyang iliko. Yung ibabaw lang, yung pinakang lock na lang sa ibabaw ng crown yung hinihigpitan dyan ng sobra. Hindi naman sobra, yung tama lang din. <laughs> Baka malustred naman. So ayun lang guys, pag na-experience nyo, yan lang i-check nyo, yung pinakang lock ng ano, ng crown. Nangyayari talaga yan, lalo't hindi na stock yung motor natin na ano yung crown niya, napalitan na. Pero kung stock yan, talagang lapat na lapat ang ano niyan, ang lowering crown. Ay, ang pinakang crown niya. Lapat na lapat. So, Talagang hindi yan basta-basta alog kahit ikaldag mo sa lubak. Pag ganyan mga aftermarket na, tulad yan sa akin, may mga posibilidad talaga na magkaroon yan ng kalog. Hindi maiwasan yan guys. <laughs> Kaya minsan kailangan talaga nating pag-aralan yan. Matutunan yung pag-aayos ng mga ganyan. <laughs> So ayan, okay na ulit. Maganda na ulit ang play niyan. So nagtaka lang ako nung ano, ginamit ko kahapon o kanina. Sabi ko parang may ano na, basag na naman yata yung bearing ko dito. Pero hindi naman. Nakita ko lang ay nag-iba na yung posisyon nung ano, nung lock doon sa ilalim. Sabi ko pumihit yata ito. Kaya binaklas ko. <laughs> Naayos ko ulit. Pero ayos na yan. Hindi na ulit aalog yan. So yun lang mga guys. Ano lang tayo, check-check lang natin mga motor natin pagka nangyayari yung ganyan. So sinabay ko na rin tong ano, battery guys. Kasi minsan ma-experience nyo parang ano, may something na papatay-patay yung motor natin or may nangyayari dun sa electrical. Minsan mapapaisip kayo bakit. So yan, ganyan yung nangyayari sa akin ngayon na parang hindi maganda yung supply ng ano, hindi maganda yung dali ng kuryente. Yung pala, itong mga ano, bolts dito sa battery, medyo ruluwag na. <laughs> Buti na lang nabuksan ko, tapos tiningnan ko rin yung ano, chinek ko na rin yung tubig ng battery dyan. Ayos pa naman, marami pa naman, hindi pa kailangan dagdagan. Palagi ko yan sinasama sa maintenance eh, yung battery, yung tubig ng battery kasi nadala na ako. Dati kasi hindi ko yan tinecheck, naubusan ako, lagi sira yung battery ko. Kaya yan, mini-maintenance ko na yan. Awa ng Diyos, matagal-tagal na yung battery na yan. Maganda pa yung performance. Yun nga lang, dahil nga sa kaldag ng <laughs> mga lubak, yun, naaalog yung mga bolts, yan. Kailangan higpitan. Tsaka yung pinakang hose sa ilalim guys, hindi na siya nakapasok dun sa ano, yung breather tube, nahugot na. Ang ginawa ko dyan, binalik ko na lang din, pakita ko sa inyo. <laughs> Yan, chinecheck ko yung ano niyan, yung tubig, kung marami pa. So nakikita naman yan dyan, maaninag naman yan dyan. So kapag kain yung bawas na yung tubig, kailangan yung dagdagan yan, distilled water ang gagamitin ninyo. Nasalpak nyo lang dun sa bawat butas. Tapos may level naman yan, makikita nyo naman yung level dyan kung hanggang saan yung ano. Papantay nyo lang dun yung laman ng tubig. Huwag nyo lang dadamihan kasi baka mag-overflow. Kung sakali naman mag-overflow, meron naman tubig yan. Ay, meron namang breather tube. Kailangan nakasalpak yung breather tube dun sa pinakang daanan niya ng tubig. Kasi pag hindi, pag umapaw yan, yari, sira ang pintura. Natagas yan dyan sa ilalim eh. Yan, nilinisan ko na rin. Tapos tinignan ko yung mga ano, chinek yung ilalim. So huwag niyo kalimutan yan guys, pagka, lalo na pag nag long ride kayo, nakaldag sa mga lubak, napansin niyo, check nyo agad pagka uwi ninyo para iwas aberya ulit sa mga susunod na biyahe. Kaya yan sa akin eh, nagruluwag na yung mga bolts. Palya-palya na yung ano. Kala ko kung ano na namang sira nung ano, yung pala ito lang battery.
Kaya ayun, chinek ko na rin. Ayos na, sinihigpitan ko na, pinaghihigpitan ko na yung mga bolts niyan. At yun, okay na. Tapos linisan na rin. Pero hindi ko yung kinalas guys, hindi ko na kinakalas ko lang yun kapag ano, lalagyan ng tubig yan. Pansin nyo, yan, shell pack ko na dyan yung tube. Makikita nyo yung tube niya sa ilalim. Yan, huwag nyo kakalimutan yung tube na yan. Pagka ganyan ang itsura ng battery nyo, di tubig. Pero kung gel type, wala na yan ganyan. Yan, hinigpitan ko na. Pati yung fuse.
So ayun lang mga kasabwat, no, sa mga nakaka-experience ng mga ganyang klaseng senaryo, comment down below kung na-experience niyo yan at kung ano yung mga diskarte niyo na ginagawa para naman malaman din ng iba na nanonood sa atin. So ayun lang mga kasabwat, kita-kits ulit tayo sa next video and ride safe. Peace out.